Kaya, sasang-ayon ako sa mungkahi ni Nikolai Platonovich na ang ating tinatawag na mga kasosyong kanluranin ay maaring may huling pagkakataon. At upang imungkahi sa kanila na sa lalong madaling panahon, pilitin ang Kiev na maghanap ng kapayapaan at sundin ang mga kasunduan sa Minsk. Kung hindi, kailangan nating gawin ang desisyong tinatalakay ngayon.
Ano ang ibig mong sabihin sa kung hindi? Iminumungkahi mo bang magsimula ng proseso ng negosasyon?
Ah, hindi. Ito ay ang OREP. O
O, kinikilala mo ba ang soberanya?
Ako ay
Magsalita ka, magsalita ka ng direkta.
Suportahan ko ang panukala ng pagkilala.
Suporta. O baka sinusuportahan ko? Magsalita ka ng direkta, Sergey. Sabihin mo oo. Oo, hindi.
Sinusuportahan ko ang panukala na sumali ang mga People's Republic ng Donetsk at Lugansk sa Russian Federation.
Hindi namin pinag-uusapan yan, hindi namin yan tinalakay. Nag-usap ba tayo? Ang pinag-usapan natin ay kung kikilalanin ba natin o hindi ang kanilang kalayaan. Oo o hindi.
Oo, sinusuportahan ko ang panukala ng pagkilala sa kalayaan. Tama.
Umupo ka. Salamat, Vladimir Alexandrovich.
Ramdam mo ba ang tensyon sa paligid? Ang inyong kakapanood lang ay nangyari noong Pebrero ng 2022 sa isang kritikal na sandali para sa mundo. Katatapos lang utusan ni Putin ang kanyang mga tropa na salakayin ang teritoryo ng Ukraine para isagawa ang kanyang tanyag na 3 araw na espesyal na operasyon. Ilang sandali lang pagkatapos, ang isang pulong ng seguridad ay naging isang nakakabunyag na sandali. Habang si Sergei Naryshkin, ang pinuno ng serbisyo ng panlabas na intelihensya ng Russia at isa sa pinakamakapangyarihang tao sa bansa, ay nagbibigay ng kanyang opinyon. Paulit-ulit siyang pinipigil sa kanyang pagsasalita. Si Putin, na halatang naiinis, ay inutusan si Sergei na maging mas malinaw.
Ako,
Pupunta. Magsalita ka, magsalita ka ng direkta.
Suportahan ko ang panukala ng pagkilala.
Suporta? O baka sinusuportahan ko?
Magsalita ka ng direkta at siya.
Sa kabilang banda, nauutal siya. Ang pagkabalisa ay bumalot sa lahat ng naroon. Ipinapakita ng nakakagambalang eksenang ito kung paano palaging pinamunuan ni Putin ang Rusya sa loob ng 25 taon sa pamamagitan ng takot at pananakot. Ngunit makalipas ang 3 taon mula sa pagpapakitang iyon ng kapangyarihan, ang mismong mga survey ng mga Ruso ay nagpapakita ng isang bagay na lubos na hindi inaasahan. Isang kontradiksyon na nagpapakita na maging ang mga sistemang mahigpit ay may mga bitak. Hindi mo man pinili ang iyong mga genes, ngunit kung hindi mo rin aaksyonan ang problema, hindi ito malulutas. Para matulungan ka, magbabahagi ako ng kupon na nagbibigay ng 40% diskwento sa unang order. Dagdag pa ang libreng shipping. Sulit na silipin ito.
Nasa description ang link. Pero ang hindi ninyo alam ay kung paano niya nagawang mapanatili ang kapangyarihang iyon sa loob ng 25 taon. At bakit niya ito nawawala ngayon? Para maintindihan mo yan, kailangan kong ipakita sa iyo ang isang mahalagang pangyayari noong dekada 90, nang bumagsak ang Unyong Sobyet at ang Rusya ay dumaan sa panahon ng pambansang kahihiyan at pagbagsak ng ekonomiya. Mula sa kaguluhang iyon, lumitaw si Putin na may dalang hindi matanggihan na alok para sa mga Ruso. Nag-alok siya ng isang simpleng kasunduan, pagbuti ng buhay at pambansang pagmamalaki, kapalit ng hindi pagkwestiyon sa kanyang pamahalaan at pagtanggap sa pagtatapos ng demokrasya. Tinanggap ng mga Ruso ang kasunduang iyon dahil sa totoo lang, objectively, na gumanda ang kanilang mga buhay. Ang swerteng pang-ekonomiya noong dekada 2000 na pinalakas ng mataas na presyo ng langis ay nagbigay daan kay Putin na tuparin ang bahagi ng kanyang pangako. Umunlad ang ekonomiya, nabayaran ang mga pensyon at naging moderno ang mga lungsod. Para sa maraming Ruso, sapat na ang kapansin-pansing pagbuti ng kalidad ng buhay. Hindi sila nagtatanong ng marami tungkol sa lumalalang autoritaryanismo dahil mas maganda na ang kanilang buhay kaysa dati. Si Putin ay hindi lang isang lider politikal. Siya ang taong nagparamdam sa Russia na malakas ulit. Ang rurok ng sosyal na kasunduang ito ay nangyari noong 2014 sa pag-aneksa ng Crimea. Sumirit ang kasikatan ni Putin. Umabot ang approval rating niya sa 80% o higit pa. Napuno ang mga kalsada ng mga bandila at makabayang awitin. Hindi lang tungkol sa Crimea ito. Ito ay pakiramdam na sila ay mga nagwagi muli. Pero pagkatapos, dumating ang Pebrero 2022. Ang malawakang pananakop sa Ukraine na dapat ay tatagal lang ng 3 araw, pero umaabot na ng mahigit 3 taon. Dito na nagkaroon ng dramatikong pag-ikot ang kwento. Ibinenta ni Putin ang digmaang ito bilang isang mabilis at matagumpay na espesyal na operasyong militar. Ang realidad ay lubos na naging iba at hindi nagsisinungaling ang mga numero. Nakakagulat ang mga pagtataya ng mga nasawi sa panig ng Russia. Ayon sa Sentro ng mga Pag-aaral na Estratehiko at International, mahigit 900,000 at 50,000 nasawi, kabilang ang 250,000 namatay. Tinataya ng Kagawaran ng Tanggulang Pambansa ng United Kingdom na mahigit 1 milyong kabuuang nasawi. Ibinunyag ng Kalihim General ng OTAN na sa taong 2025 lamang, 100,000 sundalong Ruso ang namatay. Ang mga numerong ito ay kumakatawan sa isang buong henerasyon ng mga kabataang nawala. At ang epekto nito?
Sa totoo lang, ramdam ito sa buong bansa dahil ang mga pamilya ay nakakatanggap ng abiso ng pagkamatay at nauubusan na ng espasyo ang mga sementeryo. Pero narito ang pinakamalupit na detalye. Hindi pantay ang pagkakahati ng karahasang ito. Ang pasanin ay hindi patas na bumabagsak sa mga pinakamahihirap na rehiyon at mga etnikong minorya tulad ng Dagestan at Buryatia, na siyang nagpapadala ng karamihan sa mga sundalo para mamatay. At alam mo ba kung paano nangyayari ang mga pagkamatay na ito? Sa pamamagitan ng mga taktika na parang galing pa noong unang digmaang pandaigdig, umaasa ang mga puwersang Ruso sa tinatawag nilang mga assault ng karne, maliliit na grupo ng mga sundalong kulang sa pagsasanay na ipinapadala para umatake sa mga trinsera ng Ukranya na ginagamit sila bilang parang pambala sa kanyon. Bukod pa dyan, nawalan na ang Russia ng mahigit kalahati ng kanilang mga modernong tangke, mahigit 3,000 tangke ayon sa Defense Intelligence Agency ng Estados Unidos. Dahil dito, napilitan ang militar na ilabas mula sa imbakan ang mga relikya ng Cold War. Mga kalawangin na tangke na T-62 mula pa noong dekada 1970. Sa gitna ng lahat ng mga pagkalugi na ito, nagsimula na rin gumawa ng mas matitinding desisyon ang mga Ruso. Tulad ng paggamit ng mga motorsiklo. Paano ang malaking opensiba ngayong tag-init na nangyari ngayong taon? Sa katunayan, lahat ng tanda ay nagsasaad nito ay magsisilbing tuluyang pagbago ng takbo ng laban. Pero, gaya ng ipinapakita ng realidad, ang opensibang ito ay naging ganap na kabiguan. Ang mga military analyst na dati ay sumusuporta sa digmaan tulad ni Maxim Kalashnikov, ngayon ay inilalarawan na ang opensiba bilang isang pantasya na unti-unting naglalaho. At tama siya sa iniisip niya. Napakababa ng praktikal na resulta ng opensibang ito. Ang mga Ruso ay nakakuha lamang ng ilang maliliit na baryo at halos walang teritoryo. Pero hindi natatapos ang mga problema sa larangan ng labanan. Mabilis na kumakalat ang mga ito sa ekonomiya. Tinatayang sa taong 2025, aabot sa 7.2% ng gross domestic product ng Russia ang magagastos sa depensa. Para magkaroon ka ng ideya kung gaano ito kalaki, ito ay isang katlo ng pambansang budget. Ngayon, huminto ka muna at ikumpara. Karamihan sa mga bansa ay gumagastos lamang ng 1 o 2% para sa depensa. Ang Rusya naman ay literal na kinakain ang kinabukasan nito para mapakain ang makina ng digmaan sa kasalukuyan. Ang gobyerno ay gumagastos ng mas marami kaysa sa kinikita nito. Ang kakulangan sa pampublikong pondo ay tumaas ng tatlong beses mula 0.5 hanggang 1.7% Ng gross domestic product. Ang emergency fund ng bansa, ang reserba para sa mahihirap na panahon, ay bumaba mula 5 trilyon hanggang 2.8 trilyong rubles. Para sa mga nakakaintindi, nangangahulugan ito ng isang bagay: nauubos na ang pera. Naging sanhi ito ng matinding paghihirap sa mga ordinaryong mamamayan. Yung parehong mga tao na dati ay kontento sa paglago ng ekonomiya ng Rusya ilang dekada na ang nakalipas, ngayon ay humaharap sa isang ganap na magkaibang realidad. Nanatiling matigas ang inflation sa mataas na antas. Umabot ito ng 9.4% noong Hunyo ng 2025. Ang presyo ng mga pagkain sa unang 4 na buwan ng 2025 ay 12% na mas mataas kumpara noong nakaraang taon. Hindi rin nakaligtas ang merkado ng real estate. Bumagsak ito ng tuluyan. Bumaba ng 26% ang bentahan ng mga bagong ari-arian sa unang kalahati ng 2025. Bumagsak ng nakakagulat na 66% ang mga pautang sa bahay noong Hunyo. Ang interest rate ay nasa 18%, isang antas na humahadlang sa anumang ekonomiya. Ang krisis na ito sa real estate ay higit pa sa basta estadistika lang sa ekonomiya. Isa itong makapangyarihang simbolo ng nabigong pangako ni Putin. Ito ang puntong kung saan nararamdaman ang gastos ng digmaan sa konkretong pagkadismaya ng urbanong middle class na nahahadlangan na makamit ang isang pangunahing pangarap sa buhay. Para magkaroon ka ng ideya, ang mga pensyon ay nasa 20,000 rublo kada buwan, na katumbas ng humigit kumulang $200. Hindi ito sapat para matugunan kahit ang mga pangunahing pangangailangan. Sobrang napupuno ang sistema ng kalusugan, maraming klinika ang walang mga pangunahing gamot. Pero marahil ang pinakanaglalahad na datos ay ito. Mahigit 1,300,000 tao ang umalis ng Rusya mula noong 2022. Marami sa kanila ay mga kabataan, edukado at may kasanayan sa teknolohiya ng impormasyon, inhinyerya at iba pang mahahalagang larangan. Isa itong brain drain na makakasama sa ekonomiya ng Rusya sa hinaharap. At ito ang pinakamahalagang punto ng buong kwento. Maghanda kayo dahil babaguhin nito ng lubusan kung paano ninyo tinitingnan ang sitwasyon sa Rusya. Ipinapakita ng mga pananaliksik ng Levada Center na 88% ng mga Ruso ay patuloy na sumusuporta kay Putin. 78% naman ang patuloy na sumusuporta sa operasyong militar sa Ukraine. Sa unang tingin, parang matibay pa rin ang suporta kay Putin. Tama ba? Pero narito ang kontradiksyon. 61% ng mga parehong Rusong ito ay naniniwalang panahon na para simulan ang mga negosasyon para sa kapayapaan.
50% ay hindi nagtitiwala sa mga opisyal na ulat tungkol sa mga nasawing sundalo. Ang tiwala sa pamahalaan ay bumagsak mula 53% noong 2020 hanggang 27% noong 2025. Ngayon, tatanungin kita, paano posible na aprubahan ang isang lider at magduda sa kanya ng sabay? Ang sagot sa tanong na ito ay nagpapakita ng isang mahalagang bagay tungkol sa kung paano gumagana ang propaganda. Epektibo ito sa makro na antas, ang ideya na malakas ang Rusya, pero pumapalya ito sa mikro na antas, kung saan sinusuri mo ang realidad, ang araw-araw na karanasan. Sinusuportahan ng mga tao ang abstraktong ideya ni Putin, pero kinukwestiyon nila ang konkretong realidad ng kanyang mga polisiya. 65% ang gusto ng negosasyon para maiwasan ang mas maraming pagkamatay ng mga sundalo. 59% ang gusto ng negosasyon para mabawasan ang gastos ng mga pamilya. Tulad ng nakikita mo, lumalago ang kagustuhan para sa kapayapaan, kahit sa mga hayagang sumusuporta sa rehimen. At paano naman ang tungkol sa elite ng Rusya? Sa totoo lang, bumoboto sila gamit ang kanilang mga paa at bulsa. Noong Mayo ng 2025, nagpadala ang mga pamilyang Ruso ng rekord na 52.3 bilyong rublo, halos 650 milyong dolyar sa mga dayuhang brokerage. Malinaw itong senyales ng pagbaba ng tiwala sa merkado ng Rusya. Ang mga oligarko at negosyante na nagkamal ng yaman sa ilalim ni Putin ay palihim na inililipat ang kanilang pera palabas ng bansa. Ang ilan ay nagpapadala ng kanilang mga pamilya sa Dubai, Turkey, kahit saan maliban sa Moscow. Nakikita nila ang ekonomiya na nanghihina at naririnig ang hindi pagkakasiya sa mga lansangan. Isa pang mas mahalagang senyales ay ang lumalaking pagdepende sa China. Dahil sa digmaan, naging kritikal ang pagdepende ng Rusya sa Beijing. Ang China ang responsable sa halos 80% ng pag-iwas ng Rusya sa mga parusa. Pero may problema dito na bihirang pag-usapan. Hindi ito patas na pakikipag-partner. Naging dependent ang Rusya sa China dahil wala silang ibang pagpipilian. Para sa isang rehimen na itinayo sa kwento ng pagpapanumbalik ng soberanya at pambansang lakas, ang lumalaking pagdepende sa China ay itinuturing ng marami bilang isang estratehikong kabiguan. Isa itong malalim at tahimik na dagok sa imahe ng lakas na gustong ipakita ni Putin. May mga palatandaan pa nga na ang ilang tao sa intelihensya ng Rusya ay tinitingnan ang China bilang isang kaaway. At kung totoo man ito, mas madaling maintindihan kung gaano kahirap ang sitwasyon ng Rusya. Pero, ano nga ba ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Saan patungo ang sitwasyong ito? Tingnan mo, ang Kremlin ay parang nakulong sa isang paulit-ulit na siklo. Sa isang banda, hindi nila makamit ang matagal nang hinahangad na tiyak na tagumpay sa Ukraine. Sa kabilang banda, ang pag-amin ng pagkatalo o pag-atras ay sisira sa imahe ni Putin bilang isang malakas na lider.
Ang imaheng iyon ang pundasyon ng buong pamahalaan niya. Kaya malinaw na para sa pamahalaang Ruso, kailangang magpatuloy ang digmaan. At ibig sabihin nito, magpapatuloy ang paghihirap sa ekonomiya, dadami pa ang mga nasasawi at bibilis pa ang paglala ng kalagayan ng bansa. Ang tunay na nawawala kay Putin ay ang tiwala. Mag-isip ng mabuti, kapag ang mga sundalo ay nawalan na ng tiwala sa kanilang mga pinuno, ang mga mamamayan ay hindi na naniniwala sa balita. At maging ang nasa matataas na posisyon ay wala ng pag-asa sa kinabukasan. Ang sistema ay nagsisimulang gumuho mula sa loob. Ang tiwala ay parang isang di nakikitang pera ng kahit anong pamahalaan. At sa Rusya ni Putin, mukhang nauubos na ito. Maaaring hindi pabagsakin ng digmaan sa Ukraine ang Kremlin agad-agad. Pero, gaya ng nakita mo, unti-unti nitong pinipilit na maghiwa-hiwalay ang sistema, piraso-piraso, hanggang sa dumating ang araw na hindi na kayanin ang bigat nito. Ano sa palagay ninyo? Naniniwala ba kayo na kaya ni Putin manatili sa kapangyarihan sa kabila ng mga problemang ito? Iwan ninyo ang inyong opinyon sa mga komento. Kung nagdala ng mahahalagang impormasyon sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa iba pang kailangang malaman ang katotohanang ito. Hanggang sa muli.